Aming tanim na calamansi. Ayan. So, ayan siya. Ito yung tanim naming calamansi na matanda na. Kumbaga, matagal na. Kasi meron din kasi kaming alaga na bata pa. Batang calamansi. Two years old. Ito na, matanda na to. Ayan. Dami siyang nalalaglag na bunga, yung mga hinog. Ayan. Tatanggalin namin yan kasi baka aasim yung lupa. Tapos maglalagay kami ng zinc sulfate. Kasi hindi natanggal yung bunga. Baka umasim yung, umasim lalo yung lupa. So, delikado. So, tatanggalin namin yan. Yan, tinanamad yung nag-alaga, hindi tinanggal. So, tatanggalin po yung mga nasa baba. Tapos lagyan namin ng zinc sulfate. Baka delikado. Ayan, dami siyang hinog guys. So, nalalaglag. So, delikado yan pag nagtagal sa lupa, lalong aasim yung lupa. So, tatanggalin namin. Lalagyan namin ng zinc sulfate. Yan lang. Gusto ko lang po i-share. Yan, may mga hinog na siya guys. Ay, hindi pala. Hilaw. Hilaw pala. Yung mga hinog nalalaglag dahil dun sa ano, sa, sa hangin, sa bagyong Kristine. Tapos, hindi pa siya natanggal. So, tatanggalin namin yan. Baka lalong umasim yung lupa. Tapos, lalagyan namin ng zinc sulfate.